Halos lahat sa atin ay may naitatabing piso sa ating bulsa, matanda man o bata, mayaman o mahirap. Malamang lahat tayo nakakita at nakahawak na ng piso. Sino nga ba at kaninong larawan ang makikita mo sa piso? Di ba't ang ating pangbansang bayani na si Doctor Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda o mas kilala sa tawag na Doctor Jose Rizal? Pero bakit sa piso inilagay ang larawan at pangalan ni Doctor Jose Rizal samantalang siya ang tinaguriang pangbansang bayani ng Pilipinas? Bakit hindi sa mataas na halaga ng pera siya inilagay tulad na lamang ng one thousand pesos o kaya naman ay five hundred pesos? Yan ang ating aalamin at sasagutin sa video na ito. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon palang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganito.